SALN access ng gabinete ni Marcos, hindi otomatiko. Palasyo maghihigpit sa mga hihiling. Hindi basta-basta makakakuha ng kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ayon sa Malacanang. Bagamat bukas ang Pangulo sa ideya ng paglathala ng kanyang SALN, iginiit ng Palasyo na kailangang may malinaw at makatwirang dahilan ang sinumang maghahain ng kahilingan. Sa panayam nitong Sabado, binigyang diin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi layunin ng pamahalaan ang pagbawal, kundi ang pag-regulate lamang ng access sa SALN ng mga opisyal. Paliwanag niya, may mga sensitibong detalye sa SALN na maaaring magbanta sa seguridad ng mga opisyal kung malalantad ang mga ito sa publiko. Binigyang diin ni Bersamin na ang layunin ng SALN sa batas ay para masubaybayan ang lifestyle ng mga lingkod bayan at hindi para gamiting sandata laban sa kanila. DOF at BIR nais taasan ang tax exemption ceilings ng worker benefits. Isinusulong ng Department of Finance o DOF at Bureau of Internal Revenue o BIR ang pagtaas ng mga ceiling para sa mga tax-exempt benefits ng mga manggagawa sa pampubliko at pribadong sektor upang mapagaan ang pasanin sa araw-araw na gastusin at mapalakas ang social protection ng mga pamilyang Pilipino. Ayon sa DOF, ang panukala ay bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa inclusive growth at mas maayos na kondisyon sa paggawa. Kabilang sa mga iminungkahing pagbabago ay ang pagtaas ng monetized unused vacation leave credits para sa mga pribadong empleyado mula 10 araw tungo sa 12 araw at ang pagtaas ng medical cash allowance for dependents mula 1,500 tungo sa 2,000 pesos kada semester. Mananatili naman ang kasalukuyang benepisyo para sa mga empleyado ng gobyerno sa vacation at sick leave credits.